Ano, minsan may mga nagtatanong po sa akin, uh, Vico, ba't ang ano, ba't, ba't ang tapang mo? O, di ka ba natatakot pag may nakakabangga ka? Pero eh, pag sinasabihan ako ng ganun, pag tinatanong ako ng ganun, ngumingiti lang ako, pero alam niyo kung ano yung nasa isip ko talaga. Naisip ko, ako nandito ako taon twenty twenty-five, sinusubukan kong gawin kung ano, sinusubukan kong tindigan kung anong tingin kong tama, sinusubukan kong manindigan. Pero pag-aaralin natin yung mga nauna sa ating mga bayani, nung mga Katipunero, nung eighteen ninety-six, mga gerilya nung World War Two, di hamak naman na mas mahirap yung pinagdaanan nila. Um, ba- ba't ako matatakot? Ba't ako magpapa-intimidate? Eh, yung mga nauna sa atin, mas mahirap yung pinagdaanan. Mas nasa peligro ang mga buhay nila nung Katipunan, nung World War Two at iba pa. Yung mga nauna sa atin, di hamak na mas nasa peligro yung mga buhay nila. Mas malambot ang mga kamang hinihigaan natin ngayon. Kaya sana ang bawat isa sa atin, piliin na lang uh, na gawin kung ano ang tingin natin ng tama. Manindigan tayo, ipaglaban natin ang mabubuting pagbabago, hindi lang para sa ating mga sarili, kundi para sa ating bayan. Naway patuloy na maging inspirasyon ang mga bayaning nauna sa atin, mula kay Bonifacio hanggang Valentin Cruz, hanggang sa Hunters R O T C at maraming iba pa. Naway maging uh, patuloy na inspirasyon sila sa atin at patuloy na manatiling buhay ang kanilang diwa ng katapangan ang, at ng kanilang uh, kahusayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas.